Taliwasan na sinating kainit sa panahon, hugot nga gi-monitor sa Mandawi City Agriculture Office ang kahintang sa mga mag-uuma. Apan sa inisyal nga pagsusi, wala pa hinoy na apektuhan sa pagkakaroon. Ang report ni Nico Sereno. Gimonitor karon sa Agriculture Office sa Mandawi City ang estado sa mga pananom sa kabarangayan. Bisan highly urbanized ang syudad, may pipila ka mga residente ang nananom sa ilang mga yuta o baka mihimo og backyard vegetable gardening. Sa ilang obserbasyon, dili pa kaayo apektado ang mga pananom itandi sa miaging tuig nga sitwasyon ingon arong mga buwana. Uh, so far, na sustain na ni Hapon. Ah. kay, dili man pa riyan. last year nga super init-init yun. Karoon, init, init. Okay. init ikagabi, ulan ba yun? So, for now, at least okay pa ato ang mga tanong kahinungduman duman mi apun apun na sab kani ato ang syudad ug mga drums nga gigamit sa pagpondo og tubig ug mga shading nets aron makaabag sa mga mag-uuma kung grabe kaayo ang masinati nga kainit sa panahon. Laing gi-highlight sab nila ang mga klase sa pananom nga makalahutay bisan mo grabe ang init. Drought resistant variety sa mga vegetables, so sa ilang gipanenom. So for now, okay pa nagpadayon sa bang agriculture office sa pagpanghatag og mga binhi o mga seedlings gikan sa ilang buhatan alang sa mga interesadong mananom sa kabaranggayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.